Hello my angels! Magandang umaga po sa inyong lahat. Araw po pala, ito ang aking niluto.
Lahat. To.
Nagluto ako ngayon ng mixed vegetables at saka merong chicken breast. Sabi ko kay Petro na magluluto ako ng gulay.
Tas.
Ano naman kasi niya magpaluto sa akin ng chicken sa oven. Eh ang sabi ko sa kanya, sa sunod na lang tayo magluto noon. Sabi ko sa kanya na may itatry akong lulutuin at tiyak ko magugustuhan niya.
Sabi. Yun nga lang guys.
Kukunti lang ang lahok niya na meat kasi nga po chicken breast yung ating nilagay. Alam nyo naman po itong si Petro na nanghihina ang katawan kapag walang kain karne.
Kaya kaya
Ayan, kahit pa paano may lahok naman na chicken breast yan at saka healthy food tayo ngayon.
mga bata po pag
Pala ay kanina pa nakakain. Naluto ito, mamaya tatanungin ko sila kung gusto pa nilang kumain. Kaya na kami na lang ang kakain niya ni Petro. Yung my angel, mahirap din palang maging isang content creator.
ro
Lalong lalo na kung ang niche mo ay about cooking vlog. Yun naman na my angel na siguro milyon na yata yung mga content creator na man nagluluto.
lag
My angel, alam ko rin naman na yung mga ibang followers dito sa aking page ay mga nagluluto din at magagaling din sila.
saka to
Naman my angel, ay may ma-share kayong knowledge sa akin dyan para yan itatry kong lutuin kung mabasa ko sa comment section.
ana so bali may
Angel, ito palang aking niluluto ay gumamit lang ako dito ng sibuyas, bawang at igigisa lang natin.
gusto nyo
Itry itong lutong ito ay panoorin niyo my angel hanggang dulo.
sabi ko pala
Kay Jacob my angel ay isara niya yung pinto para hindi mangamoy dun sa sala at sa kwarto.
sabi niya sa
Akin ay gusto daw niya matuto magluto at manood.
ayun
My angel, habang nanonood siya, kung ano yung mga nilalagay ko dito sa lutuan ay sinasabi ko sa kanya, binabanggit ko ano yung mga pangalan.
Garlic chicken.
Daddy, chicken. Okay, okay.
Alam ko naman my angel na hindi pa niya yan alam, pero syempre kapag binabanggit natin sa kanya, one day matatandaan din niya yan.
At dahil naubos
Ubus na po pala yung dinala ko dito ang toyo, ayan yung ginamit ko muna, yung nabili ko dito sa malapit sa aming supermarket. Bali my angel, naglagay po ako ng konting oyster sauce dito.
eh market ato
Talagang my angel, si Jacob ay talagang gusto niyang matuto. Gusto pa niya na siya yung maglalagay ng mga ingredients, yung mga sangkap, kaya lang ayoko pa siyang ipaano kasi baka mamaya mapaso.
to sabi ko sa kanya kapag
Pag may safe na tayo na patungan ng paa mo, dun kita paglalagyan yan. Pero ngayon ay wag muna kasi baka mamaya ay mahulog. So ngayon naman my angel, hinahanap ko yung takip para takpan natin itong ating niluluto.
so ka
Luto-lutuin muna natin yung chicken breast.
kas
Tapos kung maigi sa my angel, naglagay ako ng isang basong tubig. Mas maluto pa ng maayos itong ating chicken breast.
so ngayon
Naman my angel, ay takpan na natin itong ating niluluto. Tapos paanuhin muna natin mga limang minuto siguro yan o six minutes. At ayun my angel, nakabantay pa rin po dyan si Jacob dahil nga gusto niya siya yung maglalagay ng mga ingredients.
ats sabi ko sa kanya
Kanya na tapos na ako maglagay ng mga ingredients. Ang sabi ko ay ikaw na lang maglagay ng patatas. May tatlong patatas tayong ilalagay dito na mga, mga medium size lang naman yan.
balis bigyan
Yan natin ng bata kasi memories din niya yan paglaki niya. Sabi ko sa kanya na maya, maya na kasi kailangan lumambot pa yung patatas. At ayun nga my angel, dahil tapos na, hindi ko na tinawag si Jacob dahil nandun na siya sa kwarto at nanonood.
at so dahil medyo
Medyo malambot na po yung ating patatas, ilalagay na natin yung gulay.
bali
My angel, mix po yan na may carrot, merong ano ba yung tawag dyan, na kayo na ang bahala.
basta <laughs>
Basta may nakikita kayo ang corn, may nakikita ko dyan parang string beans pero malapad.
at saka syempre
Siyempre yung broccoli natin. So ayun my angel, Check uli natin, my angel, after three minutes dahil yan namang gulay na yan ay madaling maluto. At yan, dahil tapos na, my angel, magsandok na tayo dahil ako'y nagugutom na rin.
At
Before po pala ako nagsandok ay pinuntahan ko muna si Petro. Tinatanong ko siya kung sasandokan ko ba na siya sa plato.
para kako lumamig magkaiba
Lumamig na yung kanyang kakainin. Iba po kasi kami niya ni Petro, my angel. Kung ako gusto kong kakainin ko ay mainit dahil gano'n naman tayo mga Pilipino, diba? Sila dito, ang gusto nila pagkakainin nila yung hindi masyado mainit, yung as in hindi ka na mapapaso, yung warm.
sila
O ayan, my angel, napakasarap tapos napakadali lang niyan lutuin. So bali, my angel, ito yung aking plato, tapos yung isa ay plato po ni Petro.
in
Kausap ko nga yung mga bata kung gusto nilang kumain at sasandokan ko sila, kaya lang ayaw na nila dahil busog na raw sila.
pero
Ako po kasi silang pinapakain, my angel, dahil alam nyo dito sa probinsya, maaga pa lang sila dito natutulog na.
aga na
Unlike po talaga, my angel, nung kami nasa city, mga alas diyes, alas onse, alas dose talaga sila natutulog. Dahil nga maghapon silang nasa labas, my angel, sobrang pagod nila talaga pagdating ng hapon at kailangan pakainin mo na sila dahil sila ay makakatulog.
tulog,
Hindi na pala ako kumain dyan ng rice, my angel, as in yan na yung aking kinain dahil meron naman tayong patatas at saka mga ko pala si Petro kung gusto niya mag-rice dahil meron naman po kaming rice na tira ng mga bata.
tulog, ano gulay pa
Pakasarap po talagang kumain, my angel, ang gulay, no? Yung as in alam mo mabubusog ka pero hindi ganun kabigat sa tiyan. So, my angel, gusto ko nga po palang magpasalamat sa inyo, sa mga followers natin, yung lalong matatagal na solid, my angels, dyan kung kailan ako nag-start na hanggang ngayon nandito pa rin sila nanonood at nakasuporta sa syempre po doon sa ating mga bagong follower ng page na to.
chan at sa amin
Maraming maraming salamat din po at welcome kayo dito sa aming page. At ayun nga, my angel, tapos na rin po palang kumain si Petro.
page.
Tinatanong ko siya kung nagustuhan niya ba yung luto.
Dahil nga may
Angel, pasado po ito kay Petro at sabi nga niya sa akin na masarap daw at magluluto daw ulit ako. Sabi nga niya sa akin ay magluto daw ulit ako at yun nga, my angel, kakailangan ay dagdagan natin yung gulay tapos dagdagan daw natin noong chicken.
ako
As in, nabitin po siya, my angel, doon sa akin niluto dahil tinatanong nga niya sa akin kung yun daw bang lahat yung nasa plato niya yung kakainin.
breast
Paano, my angel, hanggang dito na lang po.
panin niya.
See you in our next vlog. Bye!